Nakapagtala po na mas mataas na inflation rate ang bansa nitong nagdaang buwan ng Agosto sa five point three percent. Ang five point three percent na ito ay national percentage, pero kung ating susuriin ang antas ng pagtaas po ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bawat rehiyon, may mga lugar na higit na mataas sa pambansang antas. Ang Region three po o Central Luzon ang may pinakamataas na inflation rate sa seven percent. Habang sa Metro Manila po naman, bagamat ang inflation rate ay five point nine percent, ang food inflation o pagtaas ng presyo po ng pagkain ay halos siyam na porsyento. At ang pangunahing dahilan nito ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya naman, nagkukumahog ang pamahalaan na kontrolin ang presyo ng butil, kaya't naglabas ho ng isang executive order si Pangulong Marcos Junior na nagtatakda sa presyo ng regular at tinaguriang well-milled rice. Bagay pong ikinagulat mismo ng mga economic managers ni Pangulong Marcos Junior Desisyon na kinokontra ng ilang mga ekonomista at nagsasabing sa halip na makabuti, kabalintunaan ang ibubunga nito. At dahil nga po sa price cap na iyan, napilitan pa ho ang pamahalaan na magbigay ng bilyong pisong pera ng bayan para nga sa mga sinasabing nalulugi daw ng mga rice retailers. At dahil nga po sa pagpapako sa presyo ng pangkaraniwang bigas sa palengke, apektado po ng lubos ang presyo naman ng palay na siya ho namang ikinadidismaya ng mga magsasaka. At para ho naman mahimas ang mga tumatangis na mga magbubukid, nagmando si Pangulong Marcos Junior sa National Food Authority na bilhin ang palay ng mga magsasaka sa presyong sixteen pesos hanggang nineteen pesos per kilo ang bagong ani o basapang palay. At nineteen pesos naman hanggang twenty-three pesos ang tuyong palay. Ang kaso lang, sa utos na ito ng Pangulo sa N F A, nalalantad ang kahinaan mismo ng N F A sapagkat manaka-naka lamang ang N F A buying stations. Ibig sabihin, hindi pinupuntahan ng N F A ang mga magsasaka para bilhin ang kanilang ani. Ang mga magsasaka ang siyang pumupunta sa N F A.
Kabaliktaran po sa mga traders na mismong sila ang nagpupunta sa bukid. Magandang halimbawa po sa sitwasyon na ito ang karanasan nila Engineer Danilo Bolos, ang presidente ng Sapang Bagnoy Farmers Association at Crisol Bagong Pag-asa Irrigators Association sa Nueva Ecija. Siya din po ang vice-presidente ng N F A Provincial Farmers Action Council sa Nueva Ecija. Tinuran po ni Engineer Bolos na sa traders din ang bagsak ni farmer nang dahil sa pagkukulang ng N F A. Ang tanong namin, yung bang N F A ay may buying station dyan sa inyo? Kasi sinasabi, N F A daw ang binibigyan ng pagkakataon na bumili ng mas magandang presyo, pero po sixteen to nineteen yung basa, ano ho, at nineteen to twenty-three ho naman daw yung tuyo. So ngayon po ba meron diyang N F A buying station?
Ah, yun nga po yung nakakalungkot para sa mga magsasaka. Kasi po, kung halimbawa, tulad po nitong area ko, eh, ang layo po mula sa mula po rito hanggang sa N F A sa Cabanatuan City, andun po kasi yung pinaka uh, buying station o opisina ng N F A Nueva Ecija, ah, Cabanatuan, eh ten kilometers po ang layo. Kung ang magsasaka po, eh wala naman pong truck, truck, so hindi po para dalahin pa ng magsasaka yun doon. So, hindi po sila natatalo ng mga trader dahil hindi naman po sila uh, ganun ka pursige na bumaba at mamili ng palay ng mga magsasaka. Kaya kami po, inaalala namin, baka masayang lang din po yung pronouncement ng Pangulo na umaasa siya kaya ginawa niya yan eh, para maraming mabili ang N F A at gawing buffer stock. Eh baka po walang mangyari doon kung ganyan lang po yung sistema. Dahil halos mag-iisang linggo na po nag-pronouncement, uh, wala naman po tayo nakikitang mga taga-N F A sa baba.
At dahil nga po sa probisyon ng Republic Act Number one one two oh three o Rice Tariffication Law, naging limitado na lang po ang papel ng N F A sa pagbili po ng palay sa mga magbubukid. Tangi nga pong pambuffer stock lamang. Oho, at yung pong pag-iimbak ng bigas sa pangangailangan sa panahon ng kalamidad, ang poder ng N F A. Limitado na po yung poder, limitado pa ang pondo ngayon ng N F A. Well, the president seems to be caught between the devil and the deep blue sea. Ang Pangulo po'y tila naiipit sa dalawang hindi kalugod-lugod na sitwasyon.
Ngunit sa ganang amin po, hindi naman po masasadlak sa ganitong sitwasyon si Pangulong Marcos Junior kung hindi siya nangako noong kampanya na maibababa niya ang presyo ng bigas sa halagang bente pesos lamang per kilo. Umasa po ang mga Pilipinong naniwala sa kanya na mangyayari nga ito. At patuloy pong pinaasa ng Pangulo ang mga Pilipino na makabibili sila ng bente pesos per kilong bigas sa palengke. Noong Nobyembre po ng nakaraang taon, matapos nga pong mag-abono ng taong bayan sa presyo po ng bigas sa Kadiwa, sinabi niyang papalapit na tayo doon sa ating pangarap na mag bente pesos pero dahan-dahan lang, aabutin din natin yan. Ngayong taon, buwan ng Pebrero, sinabi niyang sa loob ng tatlong taon, we might just make it to twenty pesos. Buwan naman ng Marso, sinabi ho na naman ng Pangulo na dahan-dahan, palapit na. Nasa twenty-five pesos na lang tayo, kaunti na lang, maibababa na natin yan. Buwan ng Hulyo, yung ating hangarin na twenty pesos na bigas, wala pa tayo roon pero ginagawa na natin ang lahat. At nito po lamang Martes, September nineteen, nang muli siyang tinanong kung kailan matutupad ang kanyang pangako na bababa sa bente pesos ang presyo po ng bigas. Sinabi niyang, may chance lagi yan. Muli, pinaaasa ng Pangulo ang mga Pilipino. Mawalang galang lang po ha. Pasintabi po. Kailan ba magigising sa katotohanan si Pangulong Marcos Junior na ang pangakong ito ay hindi matutupad? Maliban na lang kung pera na naman po ng bayan ang ilalaan para isubsidiya ang halaga ng bigas. O ang mga Pilipino na lang ang magkakanya-kanya ng bili ng palay at mismong magkakanya-kanya ng pagbayo nito para maging bigas.
Alam po naman ng lahat na ang kwentada sa presyuhan ng bigas ay simple. Ang dalawang kilo ng palay ay isang kilo ng bigas. Ang halaga ng isang kilo ng palay ay doble sa isang kilo ng bigas. Para po lubos niyong maunawaan ang prinsipyong ito, balikan natin ang aming panayam kay Engineer Danilo Bolos tungkol sa napaka-importanteng bagay na ito. Tama ho ba, uh, Engineer Dan, na ang rule of thumb, no? Oo, ang, ang usually na formula dyan, ang isang kilo ng bigas ay katumbas halos ng dalawang kilo ng palay.
Opo, halos ganun nga po.
Para po natin lang ma-compute ng tama, ano po, ang presyuhan ng bigas, usually po, kung magkano ang presyo ng palay, doble nun ang presyo ng bigas. Ano po, kapag ginonvert mo na sa bigas.
Tama po, dapat ganun po.
Tama po ba yon, uh, Engineer?
Dapat po ganun. Opo, tama po. Dapat po ganun ang ano, presyuhan sa bigas.
Okay. O sige. So kapag pinag-usapan natin po ang nineteen na presyo ho ng bili sa tuyo, ito po'y patutuyuin pa po ng trader, di ba? So gagamit sila ng kuryente, no? Sa kanila pong mechanical dryer, di ho ba tatay, ano po?
Opo, opo, opo.
More or less, sa nineteen pesos na puhunan doon sa inyo, ha? Sa pagbili sa inyo ng trader, more or less, kapag pinag-usapan natin ang regular mill na lang, no? Yung one, ano lang po ito, straight milling na lang po na uri ng bigas, mga magkano po ang dapat na presyo nito sa palengke na sakto lang po yung kita ng miller o trader?
Ah, kasi po, para sa mga trader, kasi nagbibigas din po ako, Sir Ted, ah, kapag ka po yung nineteen, ah, ipinasa ni trader o ng miller na forty, magandang maganda na po yung kita nila doon.
Magkano po?
Sa forty po, maganda na yon. Kahit nga po i-thirty-eight lang nila, kikita na yung mga trader and miller.
So, tatay, sa formula pinag-usapan natin, ano ho, na nineteen pesos, happy na po kayo, kontento na po kayo. At, opo, opo, at uh, sa, sa ngayon pong presyuhan ng pataba, pestisidyo, labor, patubig, at ilang pang pangangailangan ninyo, kakayanin ba talaga na ang presyo ng bigas ng walang subsidiya ay twenty pesos per kilo?
Opo. Ay, hindi po kakayanin. Kahit po kasi kung hindi, hindi man po ninyo na itatanong, eh, isa po akong uh, highest yielder sa hybrid. Umaani po ako ng almost uh, twelve to seventeen tons per hectare pagkatagaraw. Uh, sa kwenta ko po, kung kasi para po umani kasi yung hybrid ng maganda-ganda, so sinusugalan po namin, kinakapitalan namin sa sobrang taas po ng labor, ng diesel at saka po ng fertilizer, pati po binhi. Eh baka kung hindi po aani ng maganda, hindi rin po kikita talaga. Kaya baka tumabla lang po kung hindi mapa, kahit pa kung gagastusan at hindi naman aani ng marami. So baka tumabla lang po. Parang ganun po yung mga ano dahil sa mahal po ng mga inputs natin.
Yung tablang sinasabi nyo, yun nga po yung nineteen.
Opo, halos ganun lang din po.
Opo, sa palay pa lang yan, nineteen.
Opo, palay pa lang po siya.
nineteen, di ho ba ano po?
So kailangan po para kumita, kailangan po uh, ten tons pataas po yung aanihin natin para kumita.
Hmm, opo, opo. Pa, ang pinag-uusapan nga natin dito, eh, fresh pa na palay, no? Tabla lang yun, wala pang kita.
Opo.
So dapat maibenta mo ang palay mo ng higit twenty.
Opo, tama po, tama, tama.
Opo, sa palay pa lang yun.
Opo.
So ibig sabihin, i- opo, so ibig sabihin po Tatay, Engineer Dan, na para ka makapagbenta ng twenty pesos per kilong bigas, dapat ang presyo ng palay sampung piso.
Sa press po yung press, opo. Opo, tama po. Dapat ganun po ang presyuhan.
sampung pisong presyo po ng farm gate price ng palay. Sa panahong ito, mangyayari ba yon?
Malabo po. Malabo pa po sa pinaglubluban ng kalabaw yan. Yung mga <laughs> ganyan po.
Hmm.
Unless na bibilin po nila yung palay ng magsasaka sa halagang twenty at saka nila isa-subsidize yung bigas.
Ang katuparan daw po sa pangako ni Pangulong Marcos Junior ay malabo pa sa pinaglulubluban ng kalabaw. Baka naman may chance pa na luminaw yung pinaglulubluban ng kalabaw. <laughs> Think about it.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.